Hello, good morning guys. Palyado ang aking makina. Oh, grabe. Kaya papalag-palag pala kasi grabe kapal ng carbon niya, oh. Grabe. Ay, linisin. Isa ito sa mga nagpapapalag sa makina, kumbaga palyado. So pag palyado, malakas kumain ng gasolina. Kapal ng carbon niya, oh. Ito lang, bukod tanging isa lang, ito lang ang nagloloko. Kasi global na yung makina ko. So lumuluwa yung langis niya, umaakyat dito pumupunta sa spark plug. So pag nabasa yung spark plug, nawawala yung kuryente niya. Ito yung tendency na pumapalag-palag yung sasakyan, yung makina. Pagkagantong, para kasing ang nangyayari ito, parang patay na ang isang spark plug ganito. Hindi na umano yung kuryente niya. Every 3 days, minsan inaabot din ng 5 days, papalag-palag na naman siya. Kaya ganito ginagawa ko. Pagka nakaramdam na ako ng palag niya, ganito na ginagawa ko sa kanya. Ayan, malinis na naman. Bagong palit lang to spark plug na to eh.
Kaso nga lang, yun talaga na yung naging diferensya niya sa makina na talaga. Kailangan talaga mapalitan yung ano niya para wala nang ano, hindi na luluwa ng langis. Mamaya guys, papakita ko sa inyo kung wala na siyang palag. Good morning guys, thank you for watching po.